Ang paglalakbay ng tatay ni Ging Freecss sa Dark Continent. Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, itatalakayin natin ang lost mission ng tatay ng alamat na hunter. Ilang taon na ang lumipas sa kilalang mundo, e merong isang misyon, ang hinding-hindi nila maresolba. At matataas na bansa na nga, ang nagbalak para matapos ang misyon na ito, ngunit lahat sila ay bigo, kahit nakatulong na nila ang mga hunter. Kaya ang V five na kinikilala na kataas-taasan sa known world sa nakaraan, e nagsagawa ng pagpupulong patungkol sa usapin na ito. At pinag-iisipan nga nila, kung tigilan na ba nila, at pagbawalan na ang pagpunta sa madilim na kontinente. Dahil napakarami na ngang mga tao ang nasasawi sa pagpunta dito. At lalo pa itong dadami, kung hindi nila ito aksyonan, na gumawa ng batas na ipagbawal na ang paglalayag sa Dark Continent. At ang hangarin nga ng isang pinuno, e talagang napakaganda, dahil sabi niya sa apat pang pinuno ng V five, na tayo ang boses ng mundo, at desisyon natin ang masusunod. At dahil sa mga karumal-dumal na nangyayari, at walang humpay na pagkawala ng mga tao, e minumungkahi ko sa inyo, na ipagbawal na natin ngayon ang misyon sa kabilang mundo. At gumawa na tayo ng batas at plataporma patungkol dito, at ipaalam na sa sangkatauhan. At sumang-ayon nga rin sa kanya ang isa pang pinuno, at sabi niya, na tama ang sinabi mo. Hanggang hindi natin ito ipinagbabawal, itiyak na marami pa ang mamamatay. Pero dahil lima nga silang pinuno, kaya kailangan na pare-parehas ang kanilang gusto at desisyon. At dito sila nagkaroon ng malaking problema. Dahil ang dalawa pang pinuno ng V five, eh hindi sang-ayon sa pagbabawal sa Dark Continent. At sabi nga ng isa, na alam nyo ba, na malaki ang mawawala sa atin, pag ginawa natin ang mga pinagsasabi nyo. Maraming matataas na bansa ang nagbabayad ng malaking buwis, para lang lakbayin ang madilim na mundo. Kaya tiyak, kapag pinagbawal natin ang pagpunta doon, e tiyak na hihina ang pasok ng pera sa atin.
Hanggang sumang-ayon nga rin dito, ang isa pang pinuno. At sabi naman niya, na tama daw yun, dahil kung magiging padalos-dalos daw sila ng desisyon, e maaring bumagsak ang kanilang komunidad. At sa katunayan nga daw, e napakaraming bansa na, ang nag-cash advance na, para tuklasin ang misteryo ng kabilang mundo. At sabi naman ng dalawang pinuno, na gusto nang ipatigil ang pagpunta doon. E ano daw ba ang mahalaga, pera o buhay ng tao? At sagot naman ng dalawa, na parehas daw mahalaga yan. Pero hindi naman daw nila buhay ang mapapahamak. Kaya nagalit ang dalawang matuwid na pinuno, at sabi nila, na puro pera lang daw palagi ang iniisip ng dalawang masamang founder na ito. At hindi man lang isipin ang buhay ng ibang tao. Pero galit nga rin ang dalawang sakim na pinuno, at sabi ng isang mukhang pera, na iniisip niya rin naman daw ang iba. Kaya nga daw ayaw niyang bumagsak ang kanilang komunidad sa mga kabobohan ng dalawang tuwid na pinuno. At hirit naman ng isa pang sakim na pinuno, na hindi naman daw pwede na masunod agad ang dalawang matuwid na V five sa kanilang bare-barang layunin. Pero sagot nga ng dalawang matuwid, na mas lalo naman daw na hindi pwedeng masunod ang kagustuhan ng dalawang matakaw sa pera. Kaya dyan ay nagkagulo na sila, kung kaninong desisyon ang masusunod. Dahil tigdalawa nga mga idol, dalawang pinuno ang pabor na ipatigil na ang paglalakbay sa Dark Continent. Para maiwasan na nga naman ang madugong kamatayan ng karamihan. Pero ang dalawang pinuno nga, e tutol dito, dahil hihina nga daw ang pasok ng pera sa kanila. Kaya dahil dyan, e nagsalita na ang isa pang pinuno ng V five. At sabi nga niyan, na lima nga daw silang pinuno sa kilalang mundo, kaya kailangan daw na magkasundo silang lima. At sa pinuno nga na yan mga idol nakasalalay, kung kaninong desisyon ang masusunod, sa dalawang sakim ba, o sa dalawang matuwid. Dahil kung papanig siya sa dalawang mabuting pinuno, e magiging tatlo sila kontra sa dalawa. At kung sino ang lamang sa boto, iyon ang masusunod. Kaso ang tanong, kung sa matuwid ba siya papabor, dahil paano kung sa dalawang sakim siya pumanig? At sabi nga niya sa apat, na matagal-tagal na rin daw silang mga pinuno, at siya ang pinakabago sa kanila. At minsan, eh hindi daw maiwasan ang diskusyon sa kanilang lima. At dagdag niya pa, nirerespeto nga daw niya ang desisyon ng dalawang panig. Dahil parehas naman daw may mga punto ang kanilang mga layunin. Pero ang kanyang boto nga daw, e panig sa dalawang pinuno, na huwag ipagbawal ang pagpunta sa madilim na kontinente.
Dahil ang matuklasan nga daw ang misteryo ng kabilang mundo, e sila rin daw ang magbebenepisyo. Kaya dyan e wala nang nagawa ang dalawang matuwid na B five. Dahil alam na nga nila kung kaninong desisyon ang nanalo at masusunod. Hanggang lipat na nga ang eksena sa Hunter Association. At tinipon ni Chairman Netero ang kanyang mga nasasakupan. At sabi niya, napipili nga daw siya sa kanila, kung sino ang karapat-dapat na hunter, na ipapadala niya sa napakadelikadong misyon na yon. At dagdag niya pa, na hindi daw kailangan ng marami, at ang kailangan lang yung malalakas. Hanggang nagdesisyon na nga ang chairman, at anim na hunter lang ang kanyang napili, para papuntahin sa delikadong kontinente. At isa na nga dyan, ang tatay ni Ging Freecss. At dahil napakadelikadong misyon ang kanyang pupuntahan, kaya nagpaalam siya ng maayos sa kanyang pamilyang maiiwanan niya. At sabi niya sa kanyang mahal na asawa, na ito na nga daw ang bahala sa kanilang anak. Dahil ang misyon nga daw na ito, ay matagal niyang inantay, at alam naman daw nito ang dahilan kung bakit niya ito gagawin. At sagot naman ng kanyang asawa, na mag-ingat nga daw ito sa kanyang paglalakbay. Hanggang nagpaalam na ang ama sa kanyang batang anak na si Ging Freecss. At sabi niya, magpakabait nga daw ito, at palaging sumunod sa kanyang ina. Pero sagot nga ng batang Ging, na saan daw ba pupunta ang kanyang ama. Pero sagot lang nito, nasa malayo daw. Kaya tanong ulit ng kanyang anak, na magtatagal daw ba doon ang kanyang ama. At sagot ng tatay na oo daw at matatagalan daw siya. Kaya sabi ni Ging, pero kailan daw ito uuwi? Ang kanyang ama ay hindi nagsalita at ngumiti lang sa kanya. Kaya sabi ni Ging, na bakit kailangan daw maglakbay ng isang hunter? At sagot ng ama, na hindi pa daw ito mauunawaan ng kanyang anak sa ngayon. Pero balang araw e maiintindihan daw nito ang lahat. At bago nga siya umalis, e sabi ng batang Ging, na mangako daw ang kanyang ama, na babalik ito sa kanila. Kaya napangiti ulit ang kanyang ama, pero hindi pa rin siya nangako kay Ging, dahil ayaw niyang umasa ang kanyang anak, at mag-antay sa wala.
At dahil hindi siya nangako, kaya ang batang Ging ang nangako sa kanya. At sabi nito, kung hindi daw babalik ang kanyang ama, e pangako daw, e susunod siya dito, at hahanapin niya ito kahit anong mangyari. At ang tatay niya e sobrang saya, sa katapangan at katalinuhan ng kanyang anak. At sagot na nga lang niya dito, na kung sakali nga daw na hindi na siya makabalik, e sige daw, at aantayin na nga lang daw niya ang kanyang anak sa lugar na iyon. At pagkatapos nga niyan, e umalis na ang tatay ni Ging Freecss, para gampanan na ang kanyang misyon sa Dark Continent. At dito na nga nagtapos ang part one ng video na ito mga idol. At abangan nyo na lang ang part two sa mga susunod na video natin. Dahil doon nyo malalaman ang mga mangyayari sa paglalakbay ng tatay ni Ging sa Dark Continent. Pero ang malaking katanungan nga, e magkita kaya sila ni Don Freecss doon? At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.